Sa garden tayo. Dito tayo ngayon sa ating harapan ng garden. Ayan guys. Ayan. Yan ang gagawin ko. Ayan oh. Diba? Ayan siya. Gagawa tayo. Gawa ako ng aking ano. Yan. Nag-repair tayo ng mga ano na. Lagay natin siya. Oh. Ayan. Hanap tayo ng panibagong ibinhi ba? Para dumami sila. Diba? Mm-hmm. Ayan. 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 Dito tayo banda. Ayan. Ayan. Gagawin natin mabuting-ting. Kayo guys, anong inyo dyan? Kasi mga ano ko na dito. Lagyan natin lupa. Okay. Para tumaba sila. Maya-maya tayo magluto. Ayan. Ayan. Gawa tayo dito. I-fertilize natin sila. Ganun, no? Yan. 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 Fertilize yan. Ang ganun, no? Ayan. Ayan. Yan, ganyan. Ayan. Ayan. Dito lang yan sa harapan. Para dumami sila ulit. Kailangan ko lang to uma umalis ako guys. Ano na siya. Hmm. Wala kasi akong magawa talaga guys. Pag ang ginagawa ko talaga guys, ano, pag naano na ako, na buburing, ayan, lalabas, lalabas ako talaga sa labas kung ano mabuting-ting. Sabay damo. Mm.
Ayan. Oh, naham, no? Para pag na-cultivate sila ulit, tataba ulit yan. Kayo ano ang inyong ano guys? Mga butingting yan. Simple lang naman. Ayan siya. Ayan na. Ayan, para tayo ay hindi tayo maboring, no? Ayan siya, oh. Ayan. Ito, bago na naman to siya. Parang gusto ko magkuha dito sa ilalim. Para ay may ano tayo, ma-replant na naman siya. Kumapal na siya kasi. Ayan. Ayan guys. Ang ating for today's vlog. Ayan. Ang gardening tayo dito. Hmm. <laughs> Shout out din sa aking mga star senders guys. Ayan. Mga friends ni Ami Vlog. Ayan. Ayan. Buting-ting dito si Ami. I love gardening talaga guys. Kaya yun. Isang oras lang naman tayo dito. Ay, ngayon, maganda ang panahon. Kaya yun, butingtingin natin ang mga ating naman ano, ating plants. Mga flowers naman ang butingtingin ni Ami Vlog. Mahilig talaga ako guys, kahit sa Manila ako, kahit sa Pasulan do, di ba? Yung sa terrace namin. Maganda yung mga halaman ko doon. Ayan. Ayan, ang mga ugat-ugat ng batay. Kaya i-repair natin. Tapos yung dito na sa papaya ko na sa kabila, ito yun oh. Pinaikot ko nung una kong vlog, di ba ganyan guys, oh. Ayan. Mm, ito na.
Ayan. Ito na siya guys. Oh, luma, lumago na siya, diba? Hanggang dito na siya, oh. Iba pa yung bago kong plant dun sa may ano, sa may banga. Ayan, oh. Dito yan siya. Ito yung pinaka ano niya. Ayan, ito yung kanyang ano. Mm, na-vlog ko na rin to sa inyo. Ayan, ngayon lumaki na siya, tumaas na, dumikit na sa sa di hindi na siya uh, tingnan ang papaya natin dun sa taas. <laughs> Ayan. Diba? Iba naman yun ang akin noon na, na ano sa kabila naman yun na papaya yun. Minake over ko. Ayan guys, oh. Nagdadalawa na, oh. May bago na naman siya, ano. Ah, dumikit na dito. Ayan na. Ayan na siya guys, oh. Ayan, dumikit na siya, diba? Kaya yan. Dalawang buwan lang yan, diba? Kay December, tapos January. Pagbalik ko, ganito na siya, oh. <laughs> Tinalian ko lang yan siya dati, diba? Yung vlog ko. Ayan, tapos sa ilalim, ayan na. Ayan. Ayan, diba? Ah, paikot. Ayan. Ayan. Kasi creative si Ami Vlog, diba? Kaya ayun guys, ang aking upload for today. Bye-bye! See you! And pa-share na lang guys ng aking mga video dyan. Bye-bye! Thank you for watching. Love you.